Magandang umaga, darito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Dalawang araw matapos mapaso ang deadline na binigay ng grupong Medusa Ransomware Group, nilabas ng grupo mga datos na ninakaw umano nila mula sa Philhealth.
Kasama sa mga in-upload ay ang mga I D, bank card, resibo, memo at kontrata.
Ayon sa Philhealth, karamihan sa mga yan, impormasyon ng kanilang mga empleyado. May unang balita si John Consulta.
Tila kidnap for ransom kung maituturing, pero imbis na tao, nakuhang data ang bihag umano ng Medusa Ransomware Group sa kanilang cyber attack sa system ng Philhealth noong September twenty-two. Ang hiningi nilang ransom, katumbas ng mahigit seventeen million pesos para hindi isapubliko ang mga ninakaw nilang impormasyon. Nang lumabas ito sa media, sabi ng Philhealth, hindi sila magbabayad. At ilang araw nagbalik mano-mano ang mga transaksyon sa Philhealth habang iniimbestigahan nila ang hacking. Dalawang araw matapos mapaso ang deadline ng pagbabayad, in-upload ang mga file na ito sa isang Telegram channel pasado alas kwatro ng hapon. Bahagi sila ng mga na-hack na datos ng Medusa Group mula sa Philhealth na ayon sa Department of Information and Communications Technology o D I C T ay aabot sa mahigit six hundred gigabytes. Makikita naman sa in-upload na video sa isang website ang ilan sa mga na-hack na datos tulad ng mga I D, picture at mga I D bank card, resibo, memo, kontrata, transaksyon at iba pa. Sinamahan pa ng paanyaya na i-download ng iba ang mga ninakaw na file. Paniwala ng D I C T, kasama sa malawak na grupo ng Medusa Ransomware Group ang nag-upload ng video ng mga datos. At ngayong naisagawa na ang bantang ilabas ang mga ninakaw na file, dapat paghandaan ang anilay third wave ng pag-atake.
Sa phase three is yung ang, ang aatakihin na nila yung mga tao na nakita nila dun sa kanilang database. Kasi mas prone na yun eh. I-spam nila yan, i-scam nila yan.
Ayon sa aming source sa N B I, may na-monitor na silang mga grupo na nag-download ng mga nahack umanong Philhealth files na maaaring mauwi sa pagnanakaw ng credentials o sa mas malaking bilang ng online scams at identity theft. Payo ng D I C T.
Dapat mag-ingat tayo, lalo sa mga darating na mga spam text, scam text, mga phishing. Enable multi-factor authentication. Ito yung klase ng password na after ng password, may magbibigay sa'yo ng text o ng email para i-confirm na ikaw talaga yung nagla-login.
Nauna nang nagbalik ang online transaction sa Philhealth. Dati na rin nilang sinabi na mga datos mula sa computers ng kanilang empleyado ang nakompromiso at hindi ng datos ng PhilHealth members sa kanilang mga server. Marami raw sa mga na-upload na files ay I D at litrato ng A T M cards na may impormasyon ng kanilang mga empleyado. Kaya may ipapagawa raw sila sa kanilang mga tauhan para maiwasang mabiktima ng online fraud.
Kung magkakaroon po ng ganyang uh, paglalabas ng mga information is we might also uh, go into that, changing their uh, uh, pins, changing their passwords, and changing their A T Ms if ever necessary.
Ito ang unang balita. John Consulta para sa G M A Integrated News.
Sa gitna ng kontrobersyal na issue ng confidential funds, binuweltahan ni Vice President Sara Duterte ang mga tutol dyan.
Tandaan ninyo, kung sino man ang kumukontra sa confidential funds ay kumukontra sa kapayapaan. Kung sino ang kumukontra sa kapayapaan ay kalaban ng bayan. It matters not whether it takes one day or one year of spending. What truly matters is the safety and security of our people. We cannot have the importance of
Sinabi yan ni Duterte sa anibersaryo ng Police Regional Office thirteen sa Butuan City. Para sa twenty twenty-four, humihiling ng six hundred fifty million pesos sa confidential funds ang Office of the Vice President at Department of Education. Ibinunyag din sa Kamara ang paggastos ng O V P ng one hundred twenty-five billion peso confidential funds sa loob ng labing isang araw noong twenty twenty-two.
Sagot naman ni House Deputy Minority Leader France Castro na isa sa mga kumukwestiyon sa confidential funds, gaslighting at wholesale red tagging ang ginawa ni Duterte. Tila sinasabihan daw ni Duterte ang mga pulis na ituring na kalaban ng bayan ang mga tutol sa confidential fund. Tanong pa ni Castro, bakit silang nagtatanong pa ang lumalabas na masama gayon si Duterte raw ang gumastos ng pondo ng walang paliwanag? Sabi naman ni House Speaker Martin Romualdez, hindi kontra ang Kamara sa kapayapaan at seguridad, kaya raw ire-realign o ilalaan nila sa mga naangkop na ahensya ang confidential funds na hinihiling ng civilian agencies kabilang ang O V P at DepEd.
Nais naman ng Senado na ilaan sa ibang ahensya ang fifty million peso confidential funds na hinihiling ng Department of Agriculture para sa twenty twenty-four. Ayon kay D A Assistant Secretary James Layug, gagamitin sa surveillance operations at kontra-agricultural smuggling ang confidential funds. Pero sabi ng ilang senador, wala sa tungkulin ng D A ang pagtugi sa mga agri-smuggler.
The enforcement agency against smuggler and cartel and ano would be coming from the law enforcement agency, not from D A.
Law enforcement. Yeah, but So, paki-cancel na lang, ano? Huwag na kayo magka-confidential fund dyan. Pandagdag pa kayo. fifty million is fifty million. That's a lot of money.
Giit naman ni Layog, huwag daw sanang alisin ang confidential funds dahil makakatulong sana ito para mapaigting pa ang surveillance at pag-inspeksyon sa mga palengke. Sabi ni Senate Committee on Agriculture Chairperson Cynthia Villar, kailangan gawin niya ng D A ng walang o kayang gawin niya ng D A ng walang confidential funds.
Sinugod sa ospital ang nasa tatlumpung bisita ng isang kasal sa Misamis Oriental matapos makaranas umano ng pananakit ng tiyan at pagsusuka. Patuloy naman ang paghahanda ng mga otoridad sa Negros Occidental para sa nalalapit ng barangay at Sangguniang Kabataan elections. Yan ang unang balita live ng host ng G M A Regional T V Early Edition si Caitlin Revilla. Caitlin?
Mayong aga, Igan, kasabay ng pagiging alerto ng mga kapulisan at militar para matiyak na maging maayos ang twenty twenty-three Barangay and S K elections ngayong Oktubre thirty, inihahanda na rin ng COMELEC ang mga gagamiting election paraphernalia. Siniguro ng Negros Occidental Police na sapat ang puwersa nito sa pagbabantay ng seguridad ng probinsya para sa barangay at S K elections. May nakahanda ring personnel ang militar na ide-deploy sa iba't ibang lugar sa Negros Occidental. Inihahanda na rin ng COMELEC ang mga kakailanganing election paraphernalia. Sa tala ng N O C P P O, labing isang tao ang naaresto sa paglabag sa COMELEC gun ban. Wala namang naitalang election-related violence sa probinsya. Tatlong barangay naman ang itinuturing na areas of concern na nasa mga bayan ng Calatrava at Moises Padilla.
We are deploying two personnel per precinct. Okay, so then aside from those uh, personnel manning the precincts, we have uh, quick reaction forces.
Ang kasiyahan sa isang kasalan na palitan ng kalungkutan at pangamba matapos dalhin sa ospital ang mga bisita ilang araw matapos dumalo sa reception sa Purok Mahogany, Barangay Taparak sa bayan ng Alubijid, Misamis Oriental. Nakaranas umano ng pananakit ng tiyan, pagdurumi at pagsusuka ang abot sa tatlumpung tao ang isinugod sa ospital. Nasawi ang singkwenta y tres anyos na si Benjamin Pateño.
Labay siya didto sa kuan kay naglingkod-lingkod pa man kod balay sa akong ugangan. Uli sa dire. Agpas siya balik, sir. Kaya si Papa kuno niya wala na. Mao tong gidagan na lang din ko apot dire.
Wala na gid, sir.
Ayon sa pamilya ng ikinasal, hindi ang kanilang handa ang naging dahilan ng pagsama ng pakiramdam ng mga dumalo sa kasal. Malinis at tama ang pagkakaluto ng mga handang pagkain at sila rin mismo ay kumain din ito.
Dili sa ko makatuo na, sir, nga dinhi gikan ang pagkaon, sir, nga nakadaot sa ilang ginhawaan kay Sabado pa among kaon, unya dumi, Lunes na sila nagdiperensya. Unya ang uban unsa nang adlaw karon ayha pasad ng uban.
Agad ding sinuri ng Alubijid Rural Health Office ang mga isinugod sa R H O. Hinihintay na lang nito ang resulta ng mga pagsusuri, kabilang na ang water sampling test sa iniinom na tubig ng mga isinugod sa ospital.
Naay mga patients nga gipang test namo, especially sa kuan katong wala pa ni ka antibiotic, kay mas nice man daw ingon ang D O H nga uh, mag-test sa katong mga wala pa naka antibiotic nga mga tao. So uh, waiting pa mi sa mga results.
Napadpad sa coastal barangay ng Santa Maria Ibaba sa bayan ng General Luna, Quezon ang isang dolphin. Namataan itong palangoy-langoy sa mababaw na parte ng dagat malapit sa Bakawan. Sa pagsusuri ng Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO General Luna, isang lalaking Risso's dolphin ang napadpad sa lugar. Nakitaan ito ng sugat sa nguso na posibleng dahil sa pagsadsad nito sa dalampasigan habang naghahanap ng pagkain.
Sinundan po yung ano, sumunod sa pagkain. Maliliit po ba ng hipon, yun po yung kanya sinusundan.
Tinatayang nasa dalawang metro o anim na talampakan ang haba ng dolphin. Pinagtulungan namang dalhin ng mga residente sa mas malalim na bahagi ng dagat ang dolphin bago pa ito maabutan ng low tide. Masigla na daw itong lumangoy palayo. Igan, inaabisuhan ng mga otoridad ang mga residente na kapag nakakita ng mga dolphin sa mababaw na parte ng dagat ay agad itong ipagbigay alam sa mga kinauukulan. Paalala rin nila na paglabag sa Wildlife Conservation and Protection Act of two thousand one ang panghuhuli at pag-aari sa mga ito. Yan ang latest mula dito sa Iloilo City. Samantala sa mga kapuso natin sa Western Visayas, abangan ang G M A Regional T V Early Edition mamaya pagkatapos ng unang hirit. Igan?
Maraming salamat, Caitlin Revilla.
Showbiz Chika ngayong Friday morning, no blind auditions, no problem. Idinaan kasi ng ilang Sparkle artist ang pagpili ng coach gamit ang The Voice Generation's TikTok filter.
Sino bang makakapag-coach sa akin?
Kilig na kilig sa result si maging sino ka man actress Rain Matienzo. Si S B nineteen member Stell kasi ang nakuha niyang coach based sa filter. Dahil great singer na raw si Rain, ang hirit niya na lang kay Coach Stell ay turuan siyang magmahal. <laughs>
Game din kumasa sa, si, sa sino ang, ang coach mo filter si young Sparkle actor Michael Sager. Pasok naman siya sa Team Bilib. Exciting daw na mentor si Coach Billy dahil bukod sa pagkanta, eh, matuturuan din siya ng dance moves.
Mm.
Mapapanood si Michael sa upcoming Philippine adaptation ng hit K-drama series na Shining Inheritance.
Mm.
Kahit nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Jenny, hinahatak nito ang hangin habagat na nagdulot ng biglang pag-ulan sa ilang bahagi ng Metro Manila kaninang madaling araw. At live mula sa Quezon City, may unang balita si James Agustin. James!
Gang, good morning. Bahang idinulot ng malakas na buhos ng ulan kaninang madaling araw sa ilang kalsada hindi lamang dito sa Quezon City, maging sa Valenzuela City. Bumuhos ang malakas na ulan sa Quezon City mag-alauna trenta ng madaling araw kanina. Pabugso-bugso ang ulan sa EDSA southbound. Halos mag-zero visibility naman sa northbound lane ng EDSA. Malakas din ang ulan sa Quezon Avenue. Umabot pa nga ito sa zero visibility kaya nagmenor ang mga sasakyan. Naranasan din ang pag-ulan sa Banawe Street, maging sa N S Amoranto Street. Sa Commonwealth Avenue, malakas din ang buhos ng ulan kaya dahan-dahan lang ang takbo ng mga sasakyan. Matapos ang ilang minutong pag-ulan, bumaha sa ilang kalsada, tulad sa N S Amoranto Street papalabas ng Araneta Avenue. Sa taas ng tubig, hindi ito madaanan ng mga sasakyan. May baha rin sa bahaging ito ng N S Amoranto Corner Tabayoc Street. Ang isang closed van napaatras at hindi na sinuong ang baha. Umaagos naman ang tubig sa Banawe Corner N S Amoranto Street. May mga motorista na bumwelta na lang. Sa Valenzuela City, binaha rin ang ilang bahagi ng MacArthur Highway. Pinakamataas ang tubig sa Fatima Marulas na aabot sa siyam hanggang sampung pulgada. Dahan-dahan din ang mga sasakyan sa pagsuong sa baha sa bahaging ito ng kalsada. May naitala rin pagbaha sa area ng Dalandanan. Sa Maynila, pabugso-bugso rin ang ulan sa kahabaan ng U N Avenue. Bumuhos din ang malakas na ulan sa Lacson Avenue sa Sampaloc. Samantala, ikan balik dito sa Quezon City, nakikita nyo po ay itong N S Amoranto Street kung saan kanina ay mataas yung tubig dito at humupa ang baha bandang alas kwatro trenta ng umaga. Ngayon, lahat ng klase ng sasakyan ay nakakadaan na rito pero nag-iingat sila pagdating doon sa bahagi ng Araneta Avenue dahil doon sa putik na iniwan ng pagbaha. Yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Malinaw na aksidente at hindi raw sinasadya ang pagbangga sa bangka ng mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea ayon sa Philippine Coast Guard. Ang mga kaanak naman ng tatlong nasawi sa insidente patuloy na nananawagan ng tulong at hustisya. May unang balita sina Chino Gaston at Ian Cruz.
Kailan pa namang
Sa pagpanaw ni Romeo Mexico Junior, iniwan niya ang limang anak, pati na ang misis na si Melanie at ang kanilang pangarap na katas ng pangingisda.
Kaya lumaot yung asawa ko dahil yung, yung bahay po namin gusto niya ipagawa. Ang, ang plano niya po kasi pag natapos yung bahay namin, hindi na siya lalaot.
Isa si Mexico sa tatlong nasawi nang mabangga ng fuel tanker ang kanilang fishing boat na F B Dirin sa West Philippine Sea, eighty-five nautical miles mula sa Bajo de Masinloc, madaling araw ng Lunes, October two.
Sana po managot yung gumawa sa kanila ng ganyan.
September twenty-six nang umalis dito sa Subic Fishport ang mga mangingisda. Pitong araw lamang ang lumipas, isang hindi inaasahang insidente ang magpapabago sa kanilang buhay. Nasawi rin si Dexter Laudencia Obarok, kapitan ng fishing boat at tiyuhin ni Mexico. Pati si Benedicto Olandria na pinakamatandang crew sa edad na animnapu't tatlo. Pinilit daw silang maisalba, kwento ng isa sa mga nakaligtas.
Yun nga po sir, wala akong nagawa eh. Yun nga ang mahirap eh.
Ang pag-uwi nila at paghatid sa Infanta, Pangasinan ng mga nasawi, inabot daw ng halos twenty-four oras.
Walang kain, walang tubig. Halos twenty-four hours yun na walang katubig-tubig, wala rin kami pagkain. Pero pinilit lang namin para sa pamilya namin, makauwi lang kami ng maayos.
Batay sa dokumentong nakuha ng G M A Integrated News sa B F A R Region three, nitong April three, nabigyan ng Commercial Fishing Vessel License ang F B Dirin. May walo itong maliliit na bangka. Kumpleto ito sa safety gear at mga ilaw para makita sila sa dilim. Sa harap ng alkalde ng Subic, ikinuwento ng ilang mangingisdang nakaligtas na nakahimpil sila at naghihintay ng tiyempo para mangisda nang makita ng isa sa kanila ang babangga ng commercial vessel. Nasa F B Dirin noon ang anim na mangingisda habang nasa maliliit na bangka ang iba pa.
Wala po akong narinig na busina po, Mayor eh.
May ilaw bang gumanon sa inyo? Wala.
Wala po.
Dire-diretso lang.
Opo. Wala pong pakialam, sir. Siyempre, baka hindi niya po naramdaman sa sobrang laki niya po.
Mangunguna raw ang bayan ng Subic sa paghahabla sa nakadisgrasyang barko.
May tatlong nasawi eh. Tsaka binangga nila eh. Right or wrong, talagang kasalanan nila, may binangga sila.
Nagbigay na ng tulong pinansyal at ayuda ang D S W D sa mga naulila at nakaligtas. Bibigyan din daw ng L G U ng disenteng burol at libing ang mga nasawi. Dumalaw sa burol ang mga taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Tutulong daw ang B F A R sa pagkuha at pagrestore sa bangka. At ang asosasyon ng mga biktima, bibigyan din daw nila ng bagong bangka.
Dumating sa tanggapan ng P C G ang crew ng F B Dirin para magbigay ng impormasyon bilang bahagi ng investigasyon ng Coast Guard. Binigyan din sila ng tulong pinansyal. two hundred forty-nine Meters ang haba ng bakal na fuel tanker na M T Pacific Anna. Ano ba naman ang laban dito ng gawa sa kahoy na F B Dirin na sa habang twenty-five meters lang ay madaling napataob? Nautical highway o bahagi ng ruta ng paglalayag ng malalaking barko ang kinaroroonan ng F B Dirin at dinaanan ng M T Pacific Anna ayon sa Philippine Coast Guard. Kahit maraming namataan doong barko, batay sa Marine Traffic Monitoring System ng P C G noong October two, ang M T Pacific Anna lang ang dumikit sa lokasyon ng F B Dirin. Pero sabi raw mismo ng mga nakaligtas nang mangyari ang disgrasya, masama ang panahon at madilim sa bahagi ng dagat. Kaya kahit nagpapatuloy ang investigasyon, malinaw raw sa Philippine Coast Guard na hindi sadya ang pagbangga.
Ito ay isang aksidente, walang kinalaman sa China, hindi ito nangyari sa Bajo de Masinloc, uh, hindi ito yung uh, mga naglabasang spekulasyon nga kahapon, no, na baka daw Chinese Maritime Militia or Chinese Coast Guard ang deliberately na nag-ram ng uh, uh, bangka.
Tumawag na ang Philippine Coast Guard sa kanilang counterpart sa Singapore kung saan nakatakdang dumaong ang fuel tanker. Sumulat na rin ang P C G sa Marshall Islands kung saan rehistrado ang barko para ipagbigay alam ang nangyaring investigasyon. Bagamat aminado ang P C G, hindi magiging madali ang proseso ng pagpapanagot sa disgrasya.
Kailangan pa nating tingnan, no? Uh, kung nalaman ba talaga nila na may nabangga sila. There are a lot of uh, circumstances that we need to look into, uh, particularly yung um, halaga ng uh, sagot ng mga crew ng barko na to, uh, particularly also the master of the vessel.
Payo rin ng P C G sa mga mangingisdang Pinoy, huwag matakot na mangisda sa Bajo de Masinloc. Ito ang unang balita, Chino Gaston.
Ian Cruz para sa G M A Integrated News.
Nagsasagawa ng sariling investigasyon ng Commission on Human Rights at Department of Justice kaugnay sa pagkasawi ng estudyante matapos umanong sampalin ng isang guro. May puna naman ang isang forensic pathologist sa mga nakasaad sa death certificate ng bata. May unang balita si Jonathan Andal.
Nasawi noong October two ang katorse anyos na grade five student na si Francis J. Gumikib, labing isang araw matapos umanong sampalin ng kanyang guro. Pamamaga ng utak ang immediate cause of death batay sa death certificate ni Francis. Nakitaan din siya ng pagdurugo sa utak at may hinihinalang tuberculosis at child physical abuse. Brainstem daw ang nagdugo sa utak ng bata. Nag-iimbestiga pa ang pulisya kung may direkta nga bang koneksyon ang pananampal sa pagkamatay ni Francis J. Tinanong namin ang eksperto sa forensic pathology at U P College of Medicine Professor Doctor Raquel Fortun at maging siya maraming katanungan sa mga nakasaad sa death certificate ng bata.
Gaano ba kalakas ang isang pagsampal? Was it really pa ganito? Kasi you have to consider baka naman fist na ganyan. Makapal ang ating laman dito.
And yung mga buto-buto mo dito sa neck, hindi yan basta-basta. Nakakamatay ba ang isang sampal na one time?
Napuna rin ni Fortun na blanco sa death certificate ang underlying cause of death na magsasabi anya kung bakit nagdugo ang utak ng bata. Dapat din daw ikonsidera na labing isang araw ang pagitan ng umano'y pagsampal sa bata at pagkamatay nito, pati ang hinihinalang tuberculosis na pwede raw makaimpeksyon sa utak ng tao.
Can produce meningitis. Are we not dealing with a meningoencephalitis? An inflammation of the brain and the covering? And that can be from bacteria.
Sabi ng nanay ng bata, posible naman daw na nagka-T B talaga ang anak dahil hindi naman daw niya ito napapacheck up noon. Pero nananatili raw ang kanilang hinala na namatay si Francis dahil sa pananampal ng teacher nito.
Wala naman po siyang sakit, malusog. O saan po ba nanggaling yung pagkabagok ng utak niya? Pa- o pamamaga, hemorrhage?
Dumalaw sa burol ng bata ang DepEd Antipolo at principal ng Peñafrancia Elementary School, pati ang mayor ng Antipolo na nangakong sasagutin lahat ng gastusin hanggang sa paglibing. Ang C H R labis raw nababahala sa insidente at nagsasagawa na raw ng motu proprio investigation. Kinukundi na rin daw ng D O J ang anumang uri ng pang-aabuso sa kabataan na isa raw krimen. Bawal anila ang corporal punishment. Inatasan na raw ng D O J ang piskal ng Antipolo na makipag-ugnayan sa law enforcement agencies. May paalala si Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa mga guro.
Whether it be physical, sexual, um, verbal abuse, you don't do that to children, especially those that are entrusted to your care fully by the community, by their families. You are supposed to take care of them. You are supposed to mold them into the best citizens that we can have for the future of our country.
Itong unang balita, Jonathan Andal para sa G M A Integrated News.
Sumipa ang mga kaso ng flu at COVID nineteen cases sa Pilipinas. Ayon sa Department of Health, dulot ito ng pabago-bagong mainit at malamig na panahon ngayong tag-ulan. Nasa mahigit one hundred thirty thousand na ang naitalang mga kaso ng influenza sa bansa as of September sixteen. Una na rin sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire na hindi Nipah virus ang sanhi ng pagtaas ng bilang ng mga nagkakasakit. May pagkakaiba raw ang sintomas ng dalawa. Sa tala naman ng D O H kahapon, two hundred twenty-six ang mga bagong kaso ng COVID nineteen. Umakyat sa mahigit tatlong libo ang active cases o ang mga nagpapagaling sa sakit. one hundred fourteen ang mga bagong gumaling at walang dagdag sa mga nasawi.
May second gold medal na ang Pilipinas sa twenty twenty-three Asian Games sa Hangzhou, China. Matapos yan ang pagkapanalo ni Meggie Ochoa sa women's forty-eight kilogram division ng Jiu-Jitsu. Tinalo niya sa finals ang pambato ng United Arab Emirates. Binati siya ni Pangulong Bongbong Marcos. Pinatunayan lang daw ni Meggie na nasa dugo ng Pilipino ang martial arts. Nakuha naman ni Eumir Marcial ang silver medal sa boxing. Nabigo siya via unanimous decision laban sa boksingero ng China sa men's eighty kilogram division. Pasok na rin sa twenty twenty-four Paris Olympics si Eumir na ika-apat na Pinoy na nag-qualify sa kompetisyon. Congrats!
At samantala, ito na, it's official, ENGENE may comeback album ang K-pop boy band na ENHYPEN this November. Kinumpirma yan ng agency nilang Belift Lab sa nirelease na article ng entertainment website na Soompi.
Ito ang first comeback ng grupo after six months matapos ang fourth mini-album launch nilang Dark Blood.
Ah,
Nasa Los Angeles ang grupo para sa U S leg ng World Tour nila na Fate.
ENHYPEN.
Samantala, hinuli ng Interagency Council on Traffic ang ilang sasakyan dumaraan sa EDSA Busway. Para sa detalye, may unang balita live si Jomer Apresto ng Super Radyo D Z B B. Jomer?
Susan, tinikita ng mga tauhan ng I A C ang ilang sasakyan na dumadaan dito sa kahabaan ng EDSA Busway sa Malibay, Pasay City. Ilang metro lamang ang layo nito bago umakyat ng Magallanes. Sa ngayon, mahigit dalawampung sasakyan na ang nahuhuli dito. Karamihan sa mga ito ay mga provincial bus at mga van. Sabi ng I A C, ang pwede lamang dumaan dito ay mga marked vehicle ng P N P, A F P, ambulansya, truck ng bumbero at iba pang emergency vehicle. Babala ng I A C sa mga dumadaan sa busway, bukod sa ticket sa lisensya, mababawasan din ang kanilang demerit points mula sa Land Transportation Office. Bawat license owner kasi ay mayroong forty points at bawat paglabag ay nababawasan sila ng five points kapag pribado ang kanilang sasakyan. Pero kung public utility vehicle naman ay ten points ang ibabawas sa kanilang demerit points. At uh, sa oras na mag-zero ang kanilang points ay hindi na sila makakapag-renew ng lisensya. Ibig sabihin nito, kukuha na naman sila ng student's permit. Nahuli rin ng kamera ng G M A Integrated News ang mga pumapasok na motor sa busway sa bandang EDSA Rot- o EDSA Rotonda. At nang makitang may nanghuhuli ang ilan, biglang nag-U-turn sa loob mismo ng busway na napakadelikado. Samantala, Susan, sa ngayon ay tuloy-tuloy ang uh, operasyon ng I A C at marami-rami ang uh, nahuhuli nga dito nga mga sasakyan na pumapasok sa kahabaan ng EDSA Busway dito sa Pasay City. Yan ang sitwasyon at live mula dito sa Pasay. Ako si Jomer Apresto ng G M A Super Radio D Z B B, dapat totoo.
Maraming salamat, Jomer Aprestos.
Mauna ka sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.